Hello guys, andito tayo ngayon sa Scenic Hill. Titingin tayo o manonood tayo ng mga magte-take off na airplane. Airplane. Pero ang panahon, ayan, ayan, oh, nag-take off na siya. Ayan. Ayan, eksakto. Mayroon tayong nakitang nag-take off na Cathay Pacific. Ayan. Tamang-tama guys. Kaya lang ang panahon ay ano, makulimlim. Makulimlim siya. Ayan. Maraming mga tao kanina. Tapos ngayon, umalis na sila. Tapos iyan na lang yung isang lalaking nakatayo dyan. Ayan. Ayan. Tapos maghihintay pa tayo ng iba guys. Maghihintay pa tayo. Ayan ang helicopter. Kaya lang ang panahon ay ganito naman. Blurred. Hindi maganda ang panahon. Parang polluted. Pero sige lang. I-try lang natin. Wait pa tayo ng ibang lilipad. Ipapakita ko sa inyo guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Wait pa tayo ng ibang lilipad na eroplano. Ayan, mayroon ulit. Ayan, oh. Ayan. Sana nakita nyo guys. Ayan. Pangalawa na yan. Hindi ko lang alam kung anong airlines. Ayan. Dito sa Scenic Hill, ito ang viewing point ng ano, mga pag gusto mong manood ng lumilipad na eroplano o mag-take off na airplane, dito ka dapat mag-stay. Kaya ayan, oh, di ba? Andyan pa rin ang lalaki. Kumukuha din mga nagte-take off na airplane. Ayan guys, oh, helicopter. Ayan. Diyan ang bundok papuntang Ngong Ping. Papuntang Ngong Ping o Big Buddha. Tapos dito ang airport. Ayan. Ito ang kabuuan. Ayan. Doon ang tower. Ayan. Naipakita ko sa inyo dati noon, pero iba naman ngayon siyempre. Nakapokus tayo sa mga magte-take off na airplane. Kaso wala pa. Wala pa ulit. <laughs> Oh, ito guys, andito ako sa taas. Umakyat ako sa bato.
Antay natin na may lumipad na aeroplano dito.
Bato. Oh, ayan, nakikita nyo mas maigi ang ano, airplane.
Yan yung ano, terminal papuntang Macau.
Ayan.
Yan, lumipad.
Ayan.
Yan.
<laughs> Dalawa kami ng kaibigan ko. <laughs> Nagba-vlog din siya.
Yan. Yan yung papuntang Macau.
Ayan, oh, ayan, airplane.
Oh, may lumipad na oh. May lumipad na.
Oh.
Nakita niyo yung lumipad.
Asa na siya?
Ano yun?
Ayan, oh.
Meron pa. Saan mo yung lumipad? Ayun, oh. Yan.
Ayan.
Ina sana galing doon. Mamaya.
Hindi ko gaanong nakita ang simula kasi nakatutok ako sa kabila.
This you can see that.
Ayan. Oh, di ba? Ang taas na niya.
Nag-hiking kami sa dito lang malapit sa ano, sa bahay.
Ayan. Ginagawa pa rin ang ibang part ng airport. Bago yan, bago. Bagong ginagawa.
Dito ate?
Oo.
Ito dito?
Ito, ano na yan, reclamation din yan, pero mga building yan.
Oh.
Pero dito, ito ang nakapokus ako, oo.
Oh, ito yan.
Dito ang bagong additional dito sa airport. Ayan, oh. Di ba? Ang ganda ng view dito sa airport. Hong Kong International Airport.
Yan ako yung color at saka yung tumok dito.
Tapos yan, oh. Ayan, oh. Ayan ang bundok papuntang Ngong Ping.
Antayin natin na may lilipad.
Tapos, dyan naman ang, dyan kami nakatambay.
Oh.
Ayan.
Kayo na may ano eh, Philippine Airlines lumipad eh.
Ayan ang map. Ay, map? Oh, map. Dyan sa likod. Tapos kaibigan ko yan naglalakad. Tapos ito ang pavilion.
Ayan oh, lumilipad na oh. Ah, nakita nyo?
Tapos ayan, ang building. Ayan ang building. Diyan ako nakatira.
Nag-antay lang kasi ako ng aeroplano.
Guess na lang kung saan. Diyan. Tapos, ayun, lumipad ulit ang airplane. Hindi ko nakunan.
Si Bupak. Tingnan nyo, yellow color ang lubot. Si Bupak.
Ayan, oh. Hindi ko siya nakunan. Nakunan ko ba? Madilim kasi, maano.
Si Bupak, day. Si Bupak.
Asa?
Ayun, oh, Cebu Pacific.
Nag-antay kami dito na may ano.
Oh, ayan. <laughs> Sila ang mga kasama ko. Makyat kami dito sa Scenic Hill.
Wait lang, mga. Magbibideo lang ako.
Ayan, oh. Diba? <laughs>
Hindi ko aeroplano ito, guys.
Ayan ang tulay papuntang Macau Terminal.
Plano.
Tapos sakay ulit ng bus papuntang Macau naman. Ayan, iyan ang tulay papuntang Macau Terminal bus.
Ayun na, umalis na siya.
Manis na ang ano, nag-iisang lalaki. Ayan. Kami na lang natira dito. Kaming tatlo.
Uy, yung mga natin doon.
Wala namang problema. Walang kukuha dyan.
Yan po yung airport ng Hong Kong, guys.
Naantay namin yung
Ayan ulit ang isa. Ay, Philippine Airlines. Ay, hindi. Akala ko Philippine Airlines. Hindi. Diba? Hindi siya Philippine Airlines. Ayan, guys. At least naka ilan ba ako? Naka-apat. Apat na airplane ang napalipad. Ayan. Ayan. Kaya ang gandang magtambay dito. Kaya lang ang panahon hindi gaanong maliwanag. Hindi clear ang langit o makulimlim siya. Hindi ko alam kung makulimlim ito o polluted. Basta, ganito ang panahon. Sana nag-enjoy kayo guys sa aking vlog ngayong araw dito sa Scenic Hill para manood ng pag-take off ng eroplano. Ayan, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Sana nag-enjoy kayo. Huwag kaligtang mag-subscribe, like, comment, at share. Salamat sa inyong panonood at walang sawang suporta sa akin. Thank you guys. I love you all. Bye-bye.